Pagsalakay ng Ukraine sa Russia, ikaapat na linggo na mula nang ginulat ng mga Ukrainian si Putin at hanggang ngayon ay hindi pa rin sila naitataboy. Wasak ang mga tulay papasok at hindi makadepensa ang mga Ruso. Pinatawag ang ilang puwersa ng Russia sa Donbass upang bantayan ang Kursk Nuclear Power Plant. Mukhang may natunugan si Putin na masamang binabalak ng Ukraine kaya pinaulanan ito ng sangkatutak na missiles at drones. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na humingi ng pahintulot si Zelensky sa kanluran na tirahin ng direkta ang Moscow. At ang banta ay kung ano ang ginawa nila sa atin, ipadadanas din natin sa kanila. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ikaapat na linggo na mula nang sumalakay ang militar ng Ukraine sa loob ng Russia, ang rehiyon ng Kursk na ilang daang kilometro lamang mula sa kapital na Moscow at ilang oras lamang ang layo sa Kursk Nuclear Power Plant. Pinalibutan na ng pandepensa ang planta kung sakaling salakayin ito ng mga Ukrainians. Masama ang magiging kapalaran ng Russia kung ito ay mapapasakamay ng kanilang kalaban. Napagtanto ng mga analyst na hindi ito pwedeng bombahin ni Putin kung magkakaroon ng engkwentro sa mismong gusali. Ilang batalyon ng mga Ruso ang pinatawag upang tumulong sa Kursk. Kasama dito ang kasundaluhan ng Chechnya na mukhang handang lumaban. Habang abala ang mga Ukrainian sa pagtaguyod ng base sa Kursk at pakikipaglaban sa Donetsk, naganap sa bansa ang isang masaklap na pangyayari. Naglunsad si Vladimir Putin ng isa sa pinakamalaking pag-atake sa Ukraine. Halos kalahati ng buong bansa ang nagliyab. Sinabi sa A P News, Lunes lang, ikadalawamput anim ng Agosto, na nagpaulan ng nakamamatay na missiles at drones ang Russia sa halos kalahati ng buong Ukraine. Isa sa pinakamalaking pag-atake mula pa noong ginera sila taong twenty twenty-two. Una, daang-daang mga drones ang umulan sa eastern, sa northern, southern at gitnang rehiyon ng Ukraine. Tapos, sinundan ito ng sangkaterbang ballistic missiles.
Marami ang napabagsak ng air defense, subalit daan-daan ang nakalusot. Gabi na noong nagsimula ang pagbomba. Tahimik sa ilang syudad, marami ang natutulog na mahimbing, marami ang katatapos lang sa trabaho. Hanggang nagsimulang tumunog ang emergency siren sa ilang bayan at nataranta ang marami. Walang lumabas na balita o walang babala sa kung ano ang mangyayari. Hindi nila alam na sa loob ng ilang oras, mararanasan nila kung gaano kainit sa impyerno. Heto na nga, dumagundong ang ingay ng mga drone sa ere at nayinig ang lupa ng daan-daang pasabog ang nasaksihan sa halos kalahati ng buong bansa. Mga imbakan ng langis, mga gusali ng kuryente at mga base militar ang isa-isang sumabog. At ang masaklap dito ay maraming sibilyang gusali ang nadamay. Ilang oras tumagal ang sinabing isa sa pinakamalaking pag-atake ng Russia sa Ukraine. Makikita sa mga balita, yung mga taong nasa subway naghihintay na tumigil ang pag-atake. Maraming hindi na lumabas ng bahay at inabisuhan ng pamahalaan na manatili sa loob hanggat hindi paligtas. Marami din ang hindi nakapagtrabaho, hindi nakapasok sa eskwela. May mga tindahan sa mga mall na nagsara. Yung iba, doon na naglagi hanggang kinabukasan. May mga in-interview na naglabas ng kanilang galit sa ginawa ni Putin sa bansa. Wala naman silang magagawa sa ngayon kung hindi manalangin na hindi madamay ang kanilang pamilya. At marami naman na nakaligtas sa pagbomba. Pero may ilang naging masama ang kapalaran.
A senior U S official tells C B S News that Israel is not sharing its plans with the U S, but said some within the administration.
Humingi ng tulong ang pamahalaan sa kanluran na depensahan ang bansa mula sa drone at missile strike ni Putin. Dahil sa walang mabisang air defense ang Ukraine laban sa sangkatutak na pasabog. Maraming napabagsak pero huli na nang dumating ang tulong, kaya marami ang tumama. Pinakita rin sa social media ang mga nagliliyab na gusali, nawasak na dam at yung hydroelectric plant sa Kiev. Pero may mga nadamay na apartment sa bayan ng Lutsk. Ito pa lamang ang lumabas sa balita. Hinihintay pa ng mga Ukrainian sa ang buong ulat kung gaano karami ang nawasak. Matapos ang nakakatakot na pangyayari, ingay ng mga sasakyan ng bombero, ng pulis at mga volunteers ang umalingawngaw sa kalsada. Kinabukasan araw ng Martes, paglabas nila sa kanilang pinagsilungan, mga nasa bahay, sa mga apartments, sa anumang pinagtaguan, hindi sila makapaniwala sa bumulaga sa kanila. Nasaksihan ang mga malalaking sunog sa kung saan-saan, nagkakagulong tao at nagtatakbuhan. Tatlong taon silang nagtiis na mapalayo sa kanilang minamahal. Tatlong taon nilang sinikmura ang libo-libong namatay, mga kamag-anak, mga kaibigan at kapitbahay.
twenty twenty-four na at ganun pa rin ang sitwasyon. Dahil sa isang digmaang hindi nila sinangayunan. Ang hiling ng lahat ay kapayapaan para sa kanilang bayang sinilangan. Paano nga ba magkakaroon ng magandang kahihinatnan kung ang pakay ni Putin ay ubusin ang lahi ng mga Ukrainians? Anong matinding ganti ang binabalak ng Ukraine? Sinabi sa Reuters noon lang ikadalawamput pito ng Agosto na ang pagpapasabog ng Russia sa power grid ng Ukraine ay ang pinakamalaking pag-atake at ang gamit ay mga sandatang high precision. Dahil dito, pinaputol muna ang kuryente at tubig pansamantala. Binalita sa Moscow Times na inulat sa Poland na may mga bumagsak sa kanila galing Ukraine na violation sa kanilang airspace. Pinaghihinala ang tinamaang drone ang bumagsak. Sa una, naalarma ang mga Polish kung ano ang nakapasok sa kanilang teritoryo. Baka nga naman tinira na rin sila ng Russia. Nabahala ang mga taga-kanluran at lalo na yung mga karatig na bansa dahil kung may naligaw na ballistic missile sa teritoryo ng NATO, siguradong magkakagera. Pinakita sa mga video ang ilang Ukrainians na nasa ilalim ng subway, nagtatago pero kumakanta ng kanilang pambansang awit habang tuloy-tuloy ang pagsabog sa labas. Marahil ito ay kanilang paraan upang mahimasmasan ang kanilang nababahalang isip. Hindi nila alam ang mangyayari at kahit sino ay posibleng madamay. Gayunpaman, marahil ang kanilang dalangin ay narinig sa langit dahil matapos ang ilang oras, huminto ang mga pasabog. Marami ang nakaligtas pero may ilan ang inulat na namatay. Maraming napasabog sa kapital ng Kiev, mga power grids at iba pa. Ganon din sa ibang rehiyon, sa bayan ng Volyn Zhytomyr at Rivne sa bandang itaas ng bansa. Ganon din sa Khmelnytsky at Lviv at kung saan-saan pa. Marami ang nagsasabi na ito ay parusa ni Putin sa Ukraine dahil sa kanilang pagpasok sa Kursk. Wala daw karapatan ng mga Ukrainians na salakayin ang kanyang bansa. Sentimientong sinang-ayunan ng mga kaalyado ni Putin na kesyo kasalanan daw ng Ukraine kung bakit sila inatake. Kesyo kung nagpasakop na lang sila ay hindi tatagal ang gera. Mas mabuti raw na mabuhay kahit na alipin kaysa mamatay na isang bayani. Ano man ang punto ni Putin at ng karamihan, mukhang hindi ganyan mag-isip ang mga Ukrainians.
Sinabi sa The Wall Street Journal na gustong gumanti ng mga Ukrainians at nanawagan sa kanluran na tanggalin ang pagbabawal sa kanilang missiles na atakihin ng Russia. Marahil napag-isipan ni Putin na ang Kursk, kung nasaan ang mga Ukrainians, ay ilang daang kilometro lamang ang layo sa Moscow at Saint Petersburg. Napag-isipan na gusto itong atakihin ng Ukraine kung papayagan sila ng kanluran dahil may kasunduan ng dalawa na hindi nila gagamitin ang Storm Shadow missiles pang-atake sa Russia. Kaya marahil ay inunahan na sila ni Putin. Ayon sa The Guardian, noon pa hinihingi ni Zelensky ang pahintulot na magamit ang Storm Shadow sa loob ng Russia, sa Moscow at sa Saint Petersburg. Inulat sa Independent na sinabi ng Prime Minister ng Britanya na whether on the front line or here on your second home in the U K, we are with you today and always. Sa madaling sabi, tutulong ang U K sa Ukraine hanggang sa huli. Isang pangakong ikinagalak ng Ukraine kung matutupad. Siyempre, kung nasaan ang Britanya, nandyan din ang Amerika. Mula pa noong unang digmaang pandaigdig, ang dalawang bansa ay matagal nang magkasangga. Kaya kung tutulong ang United Kingdom, asahan mo, nasa likod nito ang Estados Unidos. Marami ang nagsabi na kung walang tulong na natanggap ang Ukraine, matagal nang tapos ang labanan. Kaya naman malaki ang pasasalamat ng maliit na bansa sa mga nagbibigay ng armas panlaban kay Putin. Marahil sa hinaharap, malalaman natin ang tugon ng kanluran sa hinaing ng Ukraine kung payagan silang atakihin ang mga syudad ng Russia. Baka nga naman dumating ang oras na huli na ang lahat. Anong aral ang mapupulot dito? Isang matinding pag-atake ang ginawa ni Putin sa maliit na bansa ng Ukraine. Daan-daang pasabog ang umulan sa kanyang kapitbahay. Bagamat nais ni Zelensky na maranasan ng mga Ruso ang ginawa ni Putin sa kanilang bansa, hindi ito basta-basta. Ikatlong taon na ng labanan at ikaapat na linggo na ng incursion, wala pa ring tigil ang putukan. Tumugon man o hindi ang kanluran sa kahilingan ng Ukraine na atakihin ng Moscow at Saint Petersburg. Depende kung pupursigihin ito ni Zelensky. Pero hindi ba't sabi nga, kapag may tiyaga, ay may nilaga. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.